Bisaya Film. Real Bobby Cañete, RBC Entertainment.
Kung mauna, kung sintidor ka nga pagkaasawa.
Ah, dili din ako kaya. Kung mahimo kong usa ka sundalo. Kapuya gid sa gipabuhat ni Papa. Gipaanhi ko niya, gipa-jogging kay gusto gid siya nga kusgan ug baskulado ko nga mahimo kong usa ka sundalo. Dili gid ako kaya. Sa bansaon nako. Huyang gyud ko. Apan dinhi ning dapita taksi kining mingaw nga dapit dinis kalasangan. Nga ang ako usa ka mahuyang ako kining buhaton akong ipakita nga unsa gayud ako. Ay, gawas nun ako. Ingon ani ako. Tinuod kong gibati nga usa ko kadalaga ug dili ako pwede mahimong sundalo. Bisag unsaon na ako, dili gid nako kaya ang gusto ni Papa nga mahimo ako usa ka sundalo.
Ito juga yun. Lo, pamilyar man kayo ng bata, oh. Anak mo na sa akong kumpare.
Kinsa man na ba? Kinsa man na ba?
Pamilyar juga yun.
Kinsa man na gani?
Kinsa ka mo ako itong pinugos na ko.
Bijuhan bi, bijuhan bi. Bijuhan bi.
Si Sandro nga, Brad.
Sandro rin na, Brad. Ito ni pakita kay bayot niyang anak. Tana.
Sandro? Sandro!
Oh, nagsagop og tubig ba?
Apli naman na yung bultahan. Asa man di akong anak dire? Ako gikan sa duty. Asa ang mga tao dire? Ah. Day! Sandro! Sandro!
Pa, may ugto na na ka. Pamin ako.
Palit kog tubig.
Oh, diyan pa. Pamin ako. Ay, magsagop sa kog tubig pa.
Ah, sige, sige, sige. Huh, alimuta.
Ay pa!
Oh.
Dali ka, pamin na ka pa.
Oh. Oh! Pre! Pre, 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 pre! Usa! Usa!
Pre,
Pre, pre, pre, pre, pre.
Ako pre, ako pakita mo pre.
Amin, Pre.
Ako pre.
Imong anak.
Usa na, pre.
Tanawa.
Kasi akong anak.
Sandro. Si Sandro pre, awa pre.
Awa, pre.
Awa pre.
Si Sandro gyud. Supak gyud ay siya sa akong gusto. Pre, panguli sa mo, pre.
Sige pre.
Sige, pre, sige, pre.
Pinabala na pre.
Salamat kay sa impormasyon, pre. Tanawa imong ison.
Ano si Kuya ba?
Isupak ko niya.
Di ko katong si kuya ni.
Klaro kayo. Naay video.
Kasi niya ganin mo pa.
Si kumpare, mao na ibaos niya nako sa akong pagpanarbaho, sa akong pagserbisyo. Makita niya unya. Sandro! Makita niya.
Pa, kalma.
May ka!
Pa, pa, kalma lang. Kalma lang. Kalma lang.
Imo kong isupak!
Kalma lang, pa, kalma lang.
Pa, kasakit ano yung gibuhat ako. Ano man eh?
Kalma lang ba?
Kuwang pa na!
Kalma.
Kaya na!
Pa, ano man eh?
Sandro! Imo kong isupak! Nakaibaw na ko! Ug kinsa ka!
Oh, kinsa may nasulti nimo pa?
Arje!
O pa.
Ang ebidensya!
O, dala pa.
Hmm? Imo kong gisupak! Tanawa!
Pa, dili na ako.
Ha? Kasi dili ako?
Ayaw pa, dili na ako.
Ikaw na, Sandro! Maayo pag mutuka na lang ka sa tinuod.
Pa, pasaylo ako. Sa pagkatinuod, usa ko ka mahuya kung dili ko pwede mahimong sundalo. Dili ko kahimo sa imong gusto. Masama ka nimo. Bisa kung saon ako, ang tanan nimong gusto, dili gyud ako kaya. Ug dili anda mo sunod sa tanan nimong gusto. Pa, pasaylo ako.
Dili ti ka madawat! Isip usa ka anak. Ako'y matuman dinhi. Wala kay katungod nga musupak sa akong gusto.
Pasaylo ako pa. Dili na gyud ako kaya ang kunon ko. Huyang ko nga pagkaanak.
Walay mahuyang dili sa atong panimalay. Di man ina, Sandro! Di man ina!
Oh, mao ka na matuod. Huyang gyud ako. Oh, dawata ko. Ngayon ani ako.
Kung mauna imong prinsipyo, magtaling-tali na lang ta. Isipa ako mapatay. Kay gisupak nimo akong gusto. Ayaw na pakita nako. Silado ang akong panimalay nimo, Sandro.
Oh, ay, pa, pasaylo ako. Bisa kung saon ako pa, dili din ako kaya. Huyang ko nga pagkatao.
Usba na ang pagkatao! Dili ko gusto. Payot din sa ako ang panimalay. Ha? Nakasabot na, isilsis mo ang patakan.
Nawalay mahuyang, ayaw ko pag-awawi. Naadto na ko'y anak nga mahuyang? Wala, Sandro! Wala!
Gusto na! Ganihan ako na minaw, ha? Barong, barong, barong. Dugay na kong nasayod. Ngayon ani ang kahimtang sa atong anak. Pero wala lang ko ni sugiro nimo. Kay kahibaw kung dili nimo siya madawat. Bisan pa man anak ni nato siya. Ug unsa nimong dugo mao sa mangyang dugo. Dawaton mo kung unsa siya.
Di na ko kaya madawat.
Ug nganong di nimo madawat? Siyang kabuhan, naa siya sa akong sabakan. Giampingan ko siya. Wa kay katungod nga mopasakit sa imong anak.
Kung mauna, kung sintidor ka nga pagkaasawa, nganong wala man nimo gipahibaw nga inaana imong anak nga mahuyang, kahibaw man gyud ka nga dili ko gusto og mahuyang dinhi sa atong panimalay.
Unsa may mabuhat nako? Ako isip usa ka inahan. Na ako sa tunga ninyo, ikaw ang amahan, ug siya ba akong anak. Kinahanglan ako siya protektahan kay baw ko kung latahon siya nimo. Ug dili ko makatugot nga imo siya pasakitan. Dawaton mo siya tungod kay anak mo siya.
Pagilom, grabe na kong sakripisyo ninyo. Akong pagpa-eskwela ug pagkaon. Karon, inanaog pagbaos nimo, Sandro. Pagkawa nimo ikabaos, kung mao man gani na, nagdili mo himong laki. Kalimti na lang ko ninyo. Isipa, nga patay ug wa ko na kay amahan, Sandro.
Pa! Ma! Sakto na! Ako na lang mo palayo ninyo kay samog na kaayo!
What?
Ubit bayot! Ayaw siya pugni, pasagdae siya! Pasagdae mo, kita niya ko kaliw asa siya!
Tanawa, unsa imong gibuhat? Dilayas na. Magtuo ka mobalik ba to? Dili na to mobalik. Tungod sa imong gibuhat, gipasakitan nimo siya umayo. Kung gidawat mo lang siya, dili siya maingon ani. Kung nasayod ka lang unsa ang iyang giagian, kung unsa ang iyang kasakit nga giantos, tungod naghilom-hilom lang siya sa iyang gibati ug unsa siya kahuyang, pero iyang giantos ang tanan tungod kay nasayod siya nga mahadlok siya aduna say amahan nga sama nimo.
Husto na!
Dili! Dili ka na husto. Ug nang ko siya madawat.
Dili, dili! Ginawa.
Uy, unsa nahitabo nimo? Ha? Ha? Unsa nahitabo? Ha? Unsa nahitabo? Mga anak! Ha? Tubig! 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 Tabangi ko! Ah! Mga anak, asa mo? Dali! Maluoy mo! Inyong amahan! Sandro! RJ! Uy! Uy! Ah! Dili mahimo! Tabang!